Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang overrated nga na po ngayon, ang Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang naibalitang bagong player na kumpirmadong kinukuha pa ng Los Angeles Lakers. Simula nga po mga katrops nang mag-umpisa ang season ay ang Boston Celtics na nga po talaga number 1 team sa buong NBA. Sa pagkakaroon nga po nila ng best record ngayong season ay sila rin naman nga po ang tinuturing na best home team sa liga. Gayong hindi pa nga po sila natatalo ni isang beses sa loob ng kanilang home court na TD Garden. Kaya sila nga po ang tinuturing na team to beat ngayong season sa pagiging undefeated nila dito. Ngunit sa kasamaang palad mga katrops, natapos na rin naman nga po ang maliligayang araw ng Celtics sa loob ng kanilang home court matapos silang mapahiya at matalo dito noong nakarang araw ng ating defending champions na Denver Nuggets. At ang mahirap pa dyan ay nakambak pa nga po sila dito ng Nuggets matapos ulit sila mag-struggle sa huling mga minuto ng fourth quarter. Kaya dahil lamang nga po sa kanilang nakakadismay ang pagkatalo, ay marami na naman nga po mga fans ang nagsasabi na overrated nga na po ngayon ng Celtics since kahit man nga po number 1 sila sa standings ng NBA, ay hindi pa rin nga po sila manalo-nalo sa mga dikit na laban ngayong season. Kaya posible nga po na ito magpabagsak sa kanilang team pagdating ng playoffs sa Eastern Conference. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong player na kumpirmadong kinukuha pa ng Los Angeles Lakers. Marami na nga po mga katrops ng mga fans ng Lakers ang naiinis na sa kanilang team since bukod sa pagiging inconsistent nga po nito, ay hindi man lang nga po nila matalo-talo ang mahihinang kupunan katulad na lamang ng Brooklyn Nets. Yes, nakaka-confuse na nga na po ang Lakers, gayong malakas nga na po sila kapag malakas ang kanilang harap, ngunit nag-struggle naman nga po sila sa mga hindi naman ganong kalakas ang kupunan. Kaya isa lamang nga po ang ibig sabihin niyan, kailangan nga na po nilang kumuha ng at least isang consistent na player sa loob ng trade market na makakatulong sa kanilang bench pagdating sa opensa at depensa. Sa ganyang paraan nga po hindi na ito po problemahin pa nila Anthony Davis at LeBron James. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita mismo ng sikat na NBA analyst na si Adrian Wojnarowski ng ESPN, isa nga daw po sa mga manlalarong binabantay na nga pong kunin ng Lakers sa trade ay walang iba kundi si Bruce Brown. Nakaka-trade pala nga po sa Toronto Raptors mula sa Indiana Pacers. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-average rin naman nga po si Brown ngayong season sa Pacers ng 12.1 points, 4.7 rebounds at 3 assists off the bench sa kanyang 47.5% shooting. Kaya mapapakinabangan nga po talaga siya ng Lakers sa kanilang mga susunod na game ngayong season kung sakasakali man nga pong makuha nila ito sa pamamagitan ng isang trade.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.